si ano parin natin no si mm. Je Jedrick malakas magtang yan siyempre mm -hmm. tapos yan si Jason Beran may nangyayalam dito oh nangyayalam to guys oh may nangyayalam ka atin. kaya sa rosa mo ngayon pa nga bukong burong bukong kaya may mo to bukong baby super baby kutin arf arf arf, arf. arf. Kami niya ipasaan. <laughs> 他做飞人吗？